Sino ba ang hindi nangangarap na yumaman? Pero kung ikaw yung tipong nag-iisip na imposibleng umasenso dahil sapat-sapat lang ang sahod mo, naiintindihan ko ang nararamdaman mo. Nakaka-frustrate talaga. Pero sa totoo lang, na-realize ko na ang pagyaman ay hindi nakadepende sa laki ng kinikita mo. Ang tunay na sekreto ay nasa mga financial habits na ginagawa mo araw-araw. Ang yaman ay unti-unting nabubuo sa bawat maliit na desisyon mo sa pera. Kaya kung handa ka nang magbago ang iyong financial life, ibabahagi ko na sa iyo ang 8 simpleng habits na unti-unting magpapalaki ng kita at ipon mo. Ang mga habits na ito ay madaling sundin at malaki ang magiging impact sa iyong buhay pinansyal. Pero bago tayo magsimula, shoutouts muna. Habit number 1. Maging producer, hindi lang consumer. Napansin mo ba na parang dinisenyo ang mundo para gawin tayong consumers? Mula sa TV, social media, hanggang sa bawat ad na nakikita mo, lahat ay may iisang layunin para bilhin mo, panoorin mo, at i-consume mo. Pero mapapansin mo, ang mga taong mayayaman at fulfilled sa buhay ay mas nagpo-produce kesa nagko-consume. Gumagawa sila ng produkto, content o paraan para makatulong sa iba. May research pa nga na nagsasabing mas kaunti ang oras na ginugugol ng mayayaman sa panonood ng TV kumpara sa mga taong hirap sa pera. Kaya na-realize ko na bawat oras na ginugugol ko sa pag-produce ay may value. Hindi lang para sa akin, kundi para sa iba. Kaya pinasok ko ang mundo ng content creation. Mas pinili kong lumikha kesa mag-scroll ng walang patutunguhan. Kung magagamit mo ang oras na iyon para matuto ng bagong skill, magsulat ng business idea, o simulan ng matagal mo nang gustong gawin, paniguradong mas malayo ang mararating mo. Ito ang mindset shift na magpapalaya sa'yo mula sa trap ng walang katapusang consumption. Sa huli, ang tunay na yaman ay hindi nasusukat sa dami ng binili mo, kundi sa dami ng halagang naibahagi mo sa iba at sa mundo. Habit number 2, maging isang intentional spender. Ang simpleng pagbabudget ay hindi sapat. Ang tunay na game changer ay ang pagiging intentional sa bawat desisyon mo sa pera. Naisip ko, ang lahat ng desisyon sa pera ay dapat by design, hindi by default. Kaya inuuri ko ang lahat ng aking gastos sa tatlong kategorya: fundamentals, fun, at future. Ang fundamentals ay ang mga pangunahing pangangailangan tulad ng pagkain, renta at utilities, mga bagay na kailangan mo para mabuhay.
Ang fun ay para sa mga luho tulad ng pag-travel, online shopping o pagkain sa labas. Mga bagay na nagbibigay sa iyo ng enjoyment. At ang future ay para sa pag-iipon at pag-invest, ang mga bagay na nagpapalago ng iyong yaman. Kapag nakikita ko ang mga numero, agad kong alam kung saan may problema. Halimbawa, kung 90% ng pera ko ay napupunta lang sa fundamentals, ibig sabihin kailangan kong dagdagan ang kita ko dahil kulang talaga. Kung puro fun ang pinupuntahan ng pera ko at wala sa future, alam ko kung saan ako kailangan mag-adjust sa aking spending habits. Ang kagandahan nito, hindi mo na kailangan mag-overthink. May clarity at control ka dahil malinaw kung saan dapat mapunta ang bawat piso. At kapag intentional ka sa paggastos, mas intentional ka rin sa pagbuo ng kinabukasan mo. Habit number 3, maglatag ng money system. Karamihan sa atin, kapag tumataas ang sweldo, kasabay ding tumataas ang lifestyle. Mas magandang kotse, mas malaking bahay, mas magagarang damit. Ang tawag dito ay lifestyle inflation. At ito ang dahilan kung bakit kahit lumaki ang kita, wala pa ring natitira para sa ipon. Kaya mahalagang may money system ka. Dati, ang gamit ko ay 50-30-20 rule. 50% para sa needs, 30% para sa wants, at 20% para sa savings at investments. Pero nung tumaas ang kita ko, hindi ko agad tinaasan ang gastos. Gumawa ako ng mas aggressive na system. Ito ay ang 40-20-40. Ang dagdag na kita ay diretso nang napupunta sa future fund ko. Ang prinsipyo dito ay simple lang. Kahit gaano kalaki ang kinikita mo, dapat may malinaw na sistema ka. Kung gusto mong magdagdag sa fun o fundamentals kapag lumalaki ang income mo, pwede naman. Basta siguraduhin mo na hindi bababa sa 20% ang napupunta sa ipon at investments. Sa ganitong paraan, hindi lang basta lumalaki ang kita mo, lumalaki rin ang pondo mo para sa kinabukasan mo. Bago tayo magpatuloy, kung nagustuhan mo ang ganitong topic, paki-like at paki-share ang aming video at i-click mo na rin ang subscribe button para lagi kang updated sa mga bagong videos. Salamat! Habit number 4. Bumili ng kalidad, bumili ng mas kaunti. Madalas ang pagiging kuripot ay hindi nakakatipid sa katagalan. Ilang beses mo nang binili ang cheapest na sapatos na nasira agad pagkatapos ng isang buwan o ang pinakamurang laptop na hindi naman gumana. Na-realize ko na ang pagbili ng mga murang bagay ay isang expensive habit dahil napipilitan kang bumili ulit. Natutunan ko na mas maganda ang bumili ng isang beses at bumili ng tama. Sa halip na paulit-ulit na bumibili ng mga bagay na walang kalidad, mas magandang mag-invest sa mga bagay na tatagal ng matagal. Sa paggawa nito, mas kaunti ang binibili mo at mas nagiging intentional ka sa bawat desisyon mo. Sa huli, mas matipid pa nga ito dahil hindi mo na kailangan bumili ulit.
Ang habit na ito ay nagpapababa sa iyong spending at nagtuturo sa iyo na pahalagahan ang bawat bagay na pag-aari mo. At ang pinakamaganda, ito ay isang hakbang papunta sa minimalism. Hindi ka natatambakan ng madaming gamit na halos hindi mo rin naman nagagamit, kaya mas malinis ang iyong espasyo at mas malinaw ang iyong isipan. Habit number 5, mag-invest sa tamang paraan, hindi sa madalian. Marami ang nauhulog sa get-rich-quick schemes dahil sa kagustuhang yumaman agad. Naranasan ko rin yan, yung may kaibigan na nagyayaya sa walang lugi na investment o mga crypto games na biglang sumisikat at nangangakong kikita ka ng malaki. Pero na-realize ko, ang pinakamalaking pagkakamali ay ang pag-focus sa mabilis na kita imbes na sa totoong paglago. Kung gusto mong magtagumpay, unahin mong mag-invest sa dalawang bagay. Una, sa sarili mo. Palaguin ang skills mo para tumaas ang earning power mo. Mag-aral, kumuha ng certification o magsimula ng side hustle. Tandaan na ikaw ang pinakamahalagang asset mo. Pangalawa, sa simple at proven na paraan. Kapag lumaki na ang kita mo, ilagay ito sa low-risk investments gaya ng Pag-ibig MP2 o low-cost index funds. Ang totoong yaman ay nabubuo sa paglipas ng panahon sa pamamagitan ng consistent na pag-i-invest sa mga bagay na nagbibigay sa iyo ng peace of mind. Hindi naman masama ang high-risk investments dahil may potential itong magbigay ng mas malaking kita. Pero siguraduhin mong napag-aralan mong mabuti bago ka sumabak dahil ang tunay na yaman ay hindi minamadali. Unti-unti itong binubuo ng tamang desisyon, disiplina at tiyaga. Habit number 6, matutong magsabi ng hindi. Sa kulturang kinalakihan natin, parang normal na sa atin ang laging sumang-ayon. Madalas, iniisip natin na kapag nagsabi tayo ng hindi, baka isipin ng iba na madamot tayo, nakakahiya, o baka magtampo pa sila. Kaya karamihan sa atin, default na lang ang pagsasabi ng oo. Pero na-realize ko, ang bawat oo na binibigay mo sa iba ay isang hindi na ibinibigay mo sa sarili mo. Kapag nagsabi ka ng oo sa pagsama sa gala na wala naman sa budget mo, nagsasabi ka ng hindi sa emergency fund mo. Kapag nagsabi ka ng oo sa pagbili ng bagay na hindi mo kailangan, nagsasabi ka ng hindi sa financial freedom na matagal mo nang pinapangarap. Ang pagsasabi ng hindi ay hindi pagiging masama. Ito ay pagtatakda ng limitasyon. Isa itong paraan para protektahan ang pinakamahalaga mong resources, ang oras, lakas at pera. Ang totoo, ito ay isang skill na nagbibigay sa iyo ng kapangyarihan laban sa social pressure. Dahil kung hindi ka marunong tumanggi, palagi kang magiging bihag ng kagustuhan ng iba at ng mga obligasyong hindi naman talaga para sa iyo. Tandaan, ang pagsasabi ng hindi ngayon ay pagsasabi ng oo sa mas magandang kinabukasan.
Habit number 7, i-channel ang iyong obsession. Lahat tayo ay merong tinatawag na obsession. Isang bagay na kinakain ng halos buong oras at energy natin nang hindi natin namamalayan. Maaaring ito ay pag-scroll sa social media hanggang umabot ka sa libo-libong reels, sa paglalaro ng video games buong gabi, o sa walang humpay na panonood ng series hanggang maubos ang buong season. Ang mga obsession na ito ay hindi masama, pero na-realize ko, pwede kong ilaan ang oras at energy na ito sa ibang paraan. Doon ko sinimulan ang pagbabago. Sa halip na i-obsess ang sarili ko sa mga bagay na hindi naman nagdadagdag ng value sa buhay ko, inobsess ko ang sarili ko sa pag-aaral tungkol sa finance at personal growth. Nagbasa ako ng mga libro, nakinig sa podcast, at nanood ng mga content na nagbibigay ng kaalaman. Unti-unti, napalitan ang dating mga habits ng mas produktibong activities na nagbigay sa akin ng clarity, skills at inspirasyon para kumilos. Kaya ngayon, gusto kong itanong sa'yo, ano ang obsession mo? At paano mo ito pwedeng i-channel sa isang bagay na magpapabuti ng finances at buhay mo? Dahil minsan, hindi mo kailangang alisin ang obsession mo. Ang kailangan mo lang ay ilipat ang direksyon nito. Sa huli, ang tamang obsession ay hindi aksaya ng oras, kundi puhunan sa mas magandang kinabukasan. Habit number 8, gumawa ng goal breakdown. Noong nagsisimula ako sa financial journey ko, gusto ko lang mag-ipon pero walang malinaw na direksyon kung paano dahil wala akong konkretong goal at strategy. Kaya madalas na uuwi lang sa try and try pero walang progress. Doon ko natutunan ang power ng goal breakdown. Magsimula sa isang malaking goal. Halimbawa, gusto kong makaipon ng 50,000 pesos sa loob ng 6 na buwan. Pagkatapos, hatiin ito sa maliliit na goal. Halimbawa, ang kailangan kong ipunin ay 8,333 pesos bawat buwan o 2,083 pesos bawat linggo. Tapos, tanungin ang iyong sarili, ano ang kailangan kong gawin para maabot ito? Sa ganitong paraan, biglang naging malinaw ang plano. Hindi na siya parang malayong pangarap, kundi naging step-by-step roadmap na kayang sundan araw-araw. Ito ang nagbigay sa akin ng focus at motivation para magtuloy-tuloy. Imbis na ma-overwhelm sa laki ng goal, nakikita ko lang ang maliit na hakbang na kailangan kong gawin ngayon. At habang paulit-ulit mong ginagawa ang maliliit na hakbang, unti-unti mo ring nakikita ang iyong progreso. Ang goal breakdown ang nagturo sa akin na hindi sapat ang pagiging wishful thinker. Kailangan kong maging strategic planner dahil ang tagumpay sa finances o kahit sa buhay ay hindi nakukuha sa dami ng pangarap, kundi sa dami ng hakbang na ginagawa mo para maabot ito. Sa huli, ang malaking goal ay natutupad sa pamamagitan ng maliliit pero consistent na aksyon.
At yan ang 8 simpleng habits na unti-unting magpapalaki ng kita at ipon mo. Sa lahat ng ating tinalakay ngayon, ano ang mga na-realize mo at natutunan mo sa ating video? I-comment mo sa baba ang iyong sagot at i-share mo na rin kung saang lugar ka nanonood. Malay mo, ikaw na ang susunod na mababanggit sa ating shoutout.
Sana ay may natutunan ka sa video natin ngayong araw. Huwag kalimutang mag-subscribe para lagi kang updated sa mga bago nating videos. Mag-like, mag-comment at i-share mo na din ang video na ito sa iba. Paki-follow na rin ang iba pa naming social media accounts. Maraming salamat sa panonood at lagi mong tandaan na ikaw ay magtatagumpay.